Hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, so uh, meron ulit tayo rito ng uh, Mitsubishi L three hundred uh, Versa Van. Yan. Bali guys, ang problema nito, uh, kapag uh, pinaandar yung makina, uh, kahit na malayo na raw yung tinatakbo, uh, panay daw ang lagitik ng uh, relay sa ilalim ng upuan ng passenger side. Yan. Kapag ganun guys, uh, makarinig kayo ng ganon, uh, panay ang lagitik sa ilalim ng passenger sa upuan. Uh, ibig sabihin guys, uh, may problema yung uh, uh, linya ng heater controller. Sa heater controller yung guys. Bali, heater relay guys ang tumutunog doon. Yan. Ito guys yung uh, may-ari. Sir, halika sir. Doon ka na lang sir para matanong kita. Yan. Ito si sir. Uh, sir, ano bang napansin mo dyan sir para kung tama yung sinabi ko?
Yun nga, yung pagka-start ko, ah, lumalagitik siya, lagitik siya lagitik.
Oo. <laughs> Kahit mainit na yung makina sir.
Medyo, oo, medyo matagal yung tigil niya eh.
Uh, kailan na sir nangyari yan? Bago lang?
Siguro mga ano na, isang linggo. Eh, bihira naman gamitin to eh.
Isang linggo. Oh, bihira lang gamitin.
Oo.
Tapos yung dati wala naman.
Wala naman.
Yan, ito guys, uh, papakita ko sa inyo guys uh, kung paano yung gawin. Ipapakita ko sa inyo ng actual kung paano yan ito troubleshoot. Bali, doon karek sa kabila. Bali, ito guys, ang tumutunog dyan, yung relay dito.
Oo, oh, yan.
Yan, ito guys. Yan yung nasa, tingnan mo nga Rick, yung ano, wire dyan. Yan, yung nasa ibabaw. Yan, may kulay puti, tsaka itim.
Hmm, meron.
Yan. Yan guys, ang ano dyan, yung tumutunog.
Ayan o.
Yan. Pakita ko muna sa inyo guys, i-start natin. Sige Rick, hawakan mo. Kahit kung ano kuha mo yung test light kaya kaway. Okay, tutok mo rin sa relay.
Ayan.
Tumutunog. Yan sir, kapain mo nga kung yan nga yung ano.
Hmm,
Sa heater yan eh.
ah, ito.
Yan. Sige, tutok mo lang para marinig ng mga viewers natin. Yan, test light. Yan, ganyan guys. Tapos, uh, dito ka rin. Ito, mapapansin nyo rito guys, kung meron kayong uh, test light, kapag ganyan guys na tumutunog, uh, bumili kayo ng test light. O, o, pwede na kayong gumawa ng test light. Yan, ang gagawin nyo, ilalagay nyo sa positive. Ay, sa negative guys, ha. Negative yung ano, yung itong clamp. Negative. Yan. Patayin ulit natin. Yan. Kailangan guys, ha, kapag uh, in-start, mamamatay yan. Yan guys, nag-intermittent.
Yan, kitang kita naman guys. Yan, bali mainit na yung makina ni Sir kasi kararating lang eh. Yan o. Yan, tinamarek. Yan. And guys, ganun lang ah. Gaya ng sasabihin ko, uulitin ko sa inyo. Kapag Mitsubishi L three hundred, ah, Versa Van o F B type, ah, kapag ah, umaandar ang makina, tapos ah, talagang totally mainit na yung makina, kapag meron, meron kayo narinig na gano'n na panay ang pitik sa ilalim ng upuan ng passenger side, pitik ng pitik. Ganito lang guys ang gagawin nyo. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, start natin. Tayo nalika. Dito ka. Hawakan mo. Yan, ito guys yung ano, temperature sending unit. Pupunutin nyo. Ganito mag-testing yan. Yan, umilaw siya. Ito guys, yung nakatayo na to, idikit nyo sa body ground o sa makina. Yan. Yan guys, mamamatay ang ano yan, ilaw niyan. Yan, namatay. Pupunutin ko, tatanggalin ko uli. Yan, umilaw. Balik natin uli. Patay muna natin. Baka pumutok yung heater plug. Yan, start natin ulit guys. Uulitin ko guys ha. Yan. Pupunutin nyo guys. Yan ito guys yung nakatayo ha. Ulitin ko guys para maintindihan nyo maigi. Yan, namatay. Tanggalin ko. Dikit. Yan. Ito guys ha, sasabihin ko sa inyo kung ano lang sira niyan. Pag ganyan na nag-intermittent ang heater relay nyo, ito lang guys, papalitan nyo. Yan. Itong uh, temperature sending unit. Yan, papalitan nyo yan guys, tapos magiging normal na yan. Yan, pakita ko sa inyo guys, uh, bali meron na kaming binili niya na sending unit kasi alam ko na talaga ang sira niyan guys. Kapag ganyan na nag-i-intermittent ang relay, kunin mo rin yung nasa ibabaw. Yan, ito guys ang temperature sending unit. Yan, bumili na kami kasi pagdating pa lang niya, nagpabili na ako. Alam ko na kagad ang sira niyan guys. Ito ang temperature sending unit. Yan.
Ito guys ang tatak niya. Yan, minsan guys ang binibili ko circuit, pero ito ang available kaya ito ang uh, kinuha ng pamangkin ko. Yan. Ito guys yung halaga niya. three hundred fifty. Yan. Shoutout nga pala kay Otomi. Yan, Otomi na Auto Supply dito sa tabi ng shop ko. Yan, three hundred fifty. Wala kang patong doon.
<laughs>
<laughs> Guys, nilaloko ko pamangkin ko.
Uma-
Magkano patong mo? <laughs> Wala raw. Yan ito guys, tatanggalin nyo kasi may goma pa siya. Tanggalin nyo muna yung goma para makita nyo yung para masuksukan ng yabe. Pero ito guys, bago nyo tanggalin yan, syempre mainit ang makina. Pasisingawin nyo muna. Dahan-dahan lang guys. Yan. Tapos kapag natanggal nyo na yung takip, ibalik nyo para hindi masayang yung tubig o coolant. Kasi kapag tinanggal nyo to, lalabas ang tubig niyan. Kapag tinanggal nyo yung takip. Yan, ganito lang yan guys. Number seventeen na yabe o socket. Tip socket, seventeen. Yan. Tapos, pipihit nyo lang guys. Yan. Bali, counterclockwise. Kaya ka na yun, sending unit. Yan guys, tingnan nyo, hindi tumapon ng tubig. Yan. Hindi tumapon ng tubig. Tapos guys, kapag magtatanggal kayo nito, ah, huwag nyo tatanggalin ng hindi nyo pinasingaw ang takip. Kasi kapag tinanggal nyo ng itong sending unit na hindi nyo tinanggal ang takip, at mainit yan guys, sisirit ng tubig niyan. Tatalsik yan sa mata nyo yung tubig na yan. Kapag tumama yan sa mata nyo guys, ah, bibilis ang tibok ng puso nyo kasi alam nyo nang bulag kayo. So, sir. Yan, ito guys, parehas na parehas.
Okay.
Yan, balik natin yung bago. Totoo yan guys. Kasi kapag talagang sobrang init, tumalsik sa mata nyo, mamumuti ang mata nyo.
Delikado. Uh, pressure eh.
Talagang bibilis ang tibok ng puso nyo. Yan. Yan guys, kitang-kita naman, hindi tumapon ng tubig. Yan, balik natin ang sakit. Yan, start natin. Yan guys, nakadikit yan ha. Baka sabihin na naman ng basher eh, inaangat ko. No sir? Kasi may nagsabi, inaangat ko raw eh. Yan oh.
Ano ba ito yung magawa ko.
Kitang-kita yan guys. Oo, kasi sabi inaangat ko raw eh, may nagsabi, inaangat lang niya kaya namamatay. Ayan oh guys.
Kita-kita.
Sumasabay ang bunganga ko sa ingay ng makina. <laughs> Na sir, okay ba? Ah, hindi na siya intermittent.
Okay, okay. Okay.
Yan, dikit yan guys. Tinan mo rek. Yan, baluktot ha. Baluktot na yung ano yan. Yung lagaring bakal, baluktot. Oh. Oh, patayin ko ulit. Oh. Patay. Hindi siya bumabalik. Oh, baluktot ang lagaring bakal yan guys. Ha? Ibig sabihin nakakapit yan. Okay guys. Oh sir, problem solved.
Okay, solve.
<laughs> Dan kaya lang guys. Ah... Uh, sa mga nagtatanong sa akin, gaya na yan, uh, gumawa na naman ako ng video para dyan kasi marami na naman nagtatanong sa akin. Bakit gano'n na may tumutunog sa ilalim ng upuan ng passenger side? Yan, gano'n lang guys, uh, sa mga kapanood na ito, wala na kayong ibang gagalawin. Hindi nyo gagalawin ang heater controller, hindi nyo gagalawin ang heater relay. Ah, uh, gano'n lang guys gagawin nyo. Gayahin nyo lang yung video ko, yan, magagawa nyo na maayos ang sasakyan nyo. Sir, dito ka sir, sa kabila. Sir, dito. Sir, baka may babatiin ka. Batiin mo.
Ah. Ano, shoutout lang sa bayo ko sa Canada, sa Ledesma Family. Ito, dinala ko na si Puti, kay Paladin. Para okay na, oo.
Problem solved.
Thank you, thank you.
Ah, uh, yan guys, ganyan lang. Ah, bali, sir, taga saan ka sir?
Diyan lang sa Nepa Subdivision.
Oh, dito lang guys, uh, malapit lang din dito sa shop ko. Yan, gayahin nyo lang yung video ko guys. Magagawa nyo na mga isang sasakyan nyo kahit nasa bahay kayo guys. Sir, maraming salamat pa sa inyo.
Thank you, thank you.
Sa inyo guys, uh, sana may natutunan guys sa isa na namang bagong video. Maraming salamat, sir.